Attorney, explainer please, ano ho bang kahulugan nitong T R O na ito na inilabas po ng Supreme Court?
Well, ang T R O, ang pinag-re-restrain ng Korte Suprema ay ang paglipat ng pondo, no? Kasi nagpetisyon naman, uh, una muna si Senator Koko Pimentel et al., no? Tapos sunod kami sa Bayan Muna party list noong August, no? And uh, later, uh, may nag-file nitong ano sila Justice Carpio. Uh, hiningi namin na hindi i-transfer o hindi kunin ang unprogrammed ang pera ng G O C Cs like Philhealth and including pa yan yung P D I C, ha. Uh, doon sa unprogrammed funds kasi uh, at least sa amin sa Bayan Muna, tingin namin ang mga unprogrammed funds na yan, tama ka Ted, <laughs> nabanggit nyo kanina, marami diyang kahina-hinalang mga proyekto at uh, pwede namin i-enumerate yung mga proyekto na yon uh, na hindi naman para sa kalusugan ng taong bayan. So, uh, humingi kami ng T R O sa Korte Suprema at mabuti na lang, Ted, no, na-restrain yung paglipat ng halos thirty billion pesos na natira sa pondo ng Philhealth doon sa unprogrammed funds na ang term namin doon, no, vague projects na <laughs> unprogrammed funds na hindi namin alam kung saan pupunta. Kaya uh, mabuti, we are very happy that the Supreme Court issued the T R O at least for the remaining at almost thirty billion pesos.
Opo, ah, meron pong binabanggit dito po sa official na statement ng Supreme Court, ano, siya ang sinasabi nila, eh binibigyan po, ah, ang sabi po dito, ah, in case, in the case of Isang Bayan, the court required respondents to file their comments. Ito ho yung ah, kaso na isinampa po nila um, former Senior Associate Justice Antonio Carpio. Binibigyan sila ng ten days, no?
Yes.
Pero mukha yatang ah, separate ito doon sa pagsagot ng mga respondents sa petisyon nila Carpio et al. Doon sa desisyon ng T R O mismo ng ah, Supreme Court, kasi hindi ho namin mahagilap ang kanilang spokesperson para maipaliwanag. O ito na ho ba yun?
Well, ang, ang Isang Bayan kasi, they filed October sixteen ng petisyon.
Mm-mm.
So hindi pa nakasagot doon yung Solgen. Kasi kami nila Senator Pimentel at yung Bayan Muna, nasagot na kami ng Solgen eh. Kasi August pa naman yun eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Itong kila, itong Isang Bayan, nitong October sixteen lang, so pinapasagot ngayon ang Solgen doon.
Mm-mm.
Respondents ang Solgen yung kanilang counsel. So, uh, pinapasagot muna sa kanila. Pero ang request for T R O ng petisyon ng you know, Bayan Muna at saka nila Senator Pimentel, and I'm sure humingi rin ng petisyon ng T R O sila Justice Carpio, kasama na doon siguro sa T R O na inisyu ng Korte.
Mm. Mm. Oo, oo. So
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.